Nandito tayo ngayon sa lumang tulay ng Ibajay na kung saan ay matagal na rin itong hindi dinadaanan ng mga sasakyan kasi medyo delikado na yata ang sitwasyon dahil sa tanda na ng tulay na ito. So nandito tayo ngayon upang alamin natin ito kung kailan ba itinayo itong tulay na ito. Wala pa akong totaling idea dito dahil nakagisnan ko na po itong tulay na ito rito. Isa po ito sa pinakamahabang tulay dito sa Aklan noong araw. Alamin natin kung meron pang mga palatandaan dito, marka na talagang may nakasulat kung kailan po itinayo itong tulay na ito. Ito yung pinakagilid eh. Pinakakanto yan. So babaybayin natin, baka may makita tayo ditong nakasulat o kung kailan ba talaga itinayo itong tulay na ito. Dito sa Barangay Pulo po ito eh, itong lugar na to. Patawid po ng Barangay Kulong-Kulong. Hindi ko alam kung may makikita tayo ditong marka o nakasulat. So, titingnan natin kung may mga nakasulat pa palatandaan kung kailan po itinayo itong tulay na ito. At kung kailan po ito hindi na dinadaanan ng mga malalaking sasakyan. Mukhang wala tayong mababasa dito. Ayan. May mga bahay po dyan sa ilalim. Ano, may mga nakatira pong bahay dito sa ilalim. Ayan. May mga bahay din po. Wala tayong makitang ano eh, palatandaan kung kailan talaga ito na. Sana makakita man lang tayo ng mga nakasulat kung kailan nga ito itinayo dito sa bayan ng Ibajay. Kasi nung araw, ito lang po ang tulay dito na ginagamit ng mga sasakyan, lalo na yung mga commuters. So, ayan po yung ilog. Ito po yung ilog ng Ibajay. Ayan, no, nasa pagitan po ito ng Aklan State University na dating Inais. Nung araw, Inais po ang tawag dyan sa school na yan eh. Tapos naging WAPC. Yan po, tumbok po talaga yan sa gate nila eh.
Sa mga hindi na po ito lingid sa mga Ibajaynon, lalo't na taga rito. Siyempre, kaya ko lang naman ito binabahagi sa inyo kasi nga naging parte din ng buhay ng mga Ibajaynon ito eh. Gusto ko lang pong balikan at ibahagi sa inyo. At pero ang problema ko ngayon, wala po talaga akong idea kung kailan itinayo itong tulay na ito. Wala po talaga akong ka-idea dito. Ayan, walang nakasulat eh. Wala talaga tayong mabasa rito. Ito, akala ko meron na eh. So wala pong ano, wala po talaga tayong makita o mabasa kung kailan po itinayo itong kauna-unahang tulay. Isa sa pinakamahabang tulay po ito eh, oh. Ayan po yung bagong tulay eh. Ito kailan lang to itinayo, mga year late 90s o early 2000 na po yan itinayo. Pero yan po yung ginagamit na ngayon ng mga malalaking sasakyan. Dito may mga dumadaan pa rin pong motor. At pero alam ko hindi na to talaga dinadaanan ng mga sasakyan. So, hello! Ayan oh, may mga bata. Ah! So, wala talaga tayong mabasa rito na nakaukit o nakasulat. Ito na, makikita nyo lang yung tulay. Maganda sana kung may mga nakasulat eh. Siyempre kung kailan ito sinimulan at kung kailan natapos. Pero wala na akong makita talaga. So, ayan. Wala. Wala tayong mabasa rito eh. So, saman lang dito.
Wala man lang palatandaan eh, kung kailan talaga, kailan po ito naipasara. Sayod ka kung kailan naisara itong tulay na to, kung kailan pinahinto, ang hindi na doon dinadaanan ba ng sasakyan?
11?
Ah, 2011 pa. Ah, during Japanese time, no? Tinayo. So ayon dito kay ate, ano daw eh, Japanese time daw ito itinayo itong tulay ng Ibajay. Hinahanap ko yung kung nakasulat talaga ba, kung may nakasulat. Wala talaga. Dito magtanong tayo, baka may matanungan tayo dito. Ayon kay ate, Japanese time daw itinayo yung doon po galing. Iyon po yung pinaka-proper papunta po ng poblasyon yan. So sa ngayon po, ito na po yung ginagamit ng na tulay. Ito po yung luma eh. Ito, yan oh. Wala na talagang inarangan na ito rito eh. Hindi na siya nagagamit talaga. So wala rin tayong nakuha kung kailan talaga ito pinatayo. Ah, sige. So, halos ginalugad na po natin ang kabuuan ng tulay na ito, pero hindi po natin nakita talaga kung ano, kung may nakasulat nga ba kung kailan itinayo itong tulay. At itatry po natin na i-research ito, pero titingnan po natin kung may makuha pa tayong iba pang detalye tungkol sa tulay na ito, ang lumang tulay dito sa Ibajay. At meron po akong nakausap at palagay ko hindi ko lang alam kung talagang tama yung kanyang idea na 2011 daw pala ay pinasara itong tulay na ito.
At base nga dito sa isang news article na ating nakuha sa internet, ang The Tribune newspaper na may petsa na October 22, 1936, na ang inauguration nito ay pinangunahan ng municipal official led by President Moises Solidum. At ang halaga ng tulay na ito ay umabot ng 95,500 pesos na kung saan ay may 600 days na araw para makumpleto ang pagsagawa ng tulay na ito. Wala ring date kung kailan talaga nag-start ang pag-construct nito, pero ito ay under pa noong araw ng Capiz kasi ang Aklan noon ay nakapaloob sa lalawigan ng Capiz. Nahiwalay lamang ito noong sa panahon ni President Ramon Magsaysay na kung saan ay nagkaroon ito ng Republic Act para ihiwalay sa Capiz ang Republic Act 1414 na may pitsang Abril 25, 1956. At base na rin sa article na ito, ang tulay na ito ay ang the longest concrete in the Philippines nung time na yon at tallest bridge in the island of Panay ayon sa nakasulat dito sa The Tribune newspaper na ito.
So yun lamang po. Hanggang sa muli, marami pong salamat sa patuloy niyong panonood ng ating mga video dito sa dexsekyutibak. Mabuhay po kayo and God bless po sa inyong lahat.